Magandang gabi sa ating lahat. Ngayon, ako nga pala si John Kevin B. Hernandez, ang iyong taga-ulat sa gabing ito. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga halimbawa ng idyoma. Pero bago ang lahat, atin munang alamin ano nga ba ang idyoma. Sabi dito, ang idyoma ay isang pahayag, salita o pananalita na may di literal na kahulugan. Ito ay isang uri ng ekspresyon sa wika na karaniwang ginagamit ng mga tao sa partikular na kultura o lipunan. Ang mga idyoma ay may tiyak na kahulugan o pahiwatig na naiiba sa literal na kahulugan ng mga salita na ginagamit sa mga idyoma na iyon. Ngayon, nalaman na natin kung ano nga ba ang idyoma. Ngayon, alamin na natin kung ano ang mga halimbawa ng idyoma. Si Benjamin, bago ang lahat, si Benjamin Franklin ay isa sa kilala sa paglikha ng maraming idyoma sa Ingles tulad ng A Penny Saved is a Penny Earned at Early to Bed and Early to Rise, Make a Man Healthy, Wealthy, and Wise. Ipinapakita niya ang kanyang katalinuhan sa wika at kahusayan sa pagsasalita sa pamamagitan ng popular na idyoma sa hanggang ngayon ay ginagamit pa rin. Ngayon ay dadako na tayo sa mga halimbawa ng idyoma. Sinabi dito, nasa banig na nagpunta pa sa sahig. Sa iyong palagay, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Tama. Nasa mabuti ng kalagayan ay nagpunta pa sa kamalasan. Kunwari, akala ni Jaron ang pakikisama niya sa ibang babae higit sa maganda kaysa sa kanyang tunay na asawa ay higit siyang liligaya. Iyon pala'y kabaliktaran ng lihim, siyang pinuputungan nito ng ipot sa ulo. At dito niya napatunayan ang kabihasang nasa banig na nagpunta pa sa sahig. Pangalawa nating halimbawa, nasa dulo ng dila. Ayon, madalas na nating sinasabi ito, bagay nakakalimutan natin ang isang bag, ang isang salita na hindi natin maalala, na nasa dulo ng dila pero hindi natin ito mabigkas. Pangalawa, nasisiraan ng bait. Ayon, tama, nababaliw o naloloko. Dahil sa sunod-sunod na kamalasan sa buhay, nasisiraan ng bait ang dating katiwala ng Hacienda Gutierrez na si Roberto Hausa.
Pangatlo, walang sariling bait. Sa iyong palagay, anong ibig sabihin nito? Tama, walang sariling paninindigan. May mga taong ganito, di ba? Hindi dapat pagkatiwalaan ng sinuman sa pangako ng isang taong walang sariling bait o kaya walang sariling paninindigan. Pangatlo, nawalan ng ulirat. Ano nga ba ang ibig sabihin ng nawalan ng ulirat? Tama, nawalan ng malay dahil sa matinding pagkahulog niya sa pangangabayo, halos kung ilang segundo nawalan siya ng ulirat o kaya nawalan ng malay. Di ba? Napakadaling unawain ng mga salitang idyoma dahil ito ay partikular na naririnig natin sa pang-araw-araw nating buhay. Ngayon ay dadako pa tayo sa mga ilang halimbawa. Ito ay nilalangi. Ano nga ba yung nilalangi? Minamahal o sinasamba. Halimbawa ay hindi mawala-wala sa kanyang balintataw ang pumanaw niyang nilalangi. Ibig sabihin, hindi mawala ang sa kanyang isipan ang namamayapa niyang minamahal. Pangatlo, ningas kugon. Ano nga ba ito? Masiglang masigla sa simula, ngunit hindi nagtatagal, biglang nawawala. Kumbaga, mali sa isa isang halimbawa nito, malimit ang implementasyon ng bagong batas hinggil sa pagbabawal sa pagtatakbo ng jeepney kolorum ay ningas kugon lamang, kaya dumarating ang araw na naroon naman ang kolorum na namumulot ng mga pasahero, na ang ibig sabihin ay pangsamantala at hindi ito nagtatagal. Pabalat bunga, ano ba ito? Tama, kunwari lamang. Ito ay hala, ang halimbawa nito ay halatang pabalat bunga lamang ang kapaanyaya sa idaraos na kainan dahil minsan lamang sinabi at bahagya lamang ipinarinig. Naintindihan ba? Kung ganon, ay dadako na tayo sa susunod na halimbawa. Padulas. Ayon, ito ay hindi literal na padulas na alam natin na liquid. Ito ay may kahulugan. Suhol. Ayon, tama. Kunwari, dahil sa pagbibigay ng padulas ng mga tiwa ng na picture sa mga napwestong madali nilang nakukuha ang mga building permit, ang mga nagpapayo, patayo ng bahay. Kasunod, pagkagat ng dilim. Ano ba ito? Tama, pagkagat ng dilim, ibig sabihin ay nag-umpisa ng dumilim sa hapon. Kung ibig sabihin nito ay paggabi na.
Kasunod, pagsala sa oras. Ayon, tama. Ibig sabihin nito ay hindi pagkain sa tamang oras dahil sa walang kainin, kakainin. O kaya, pagsala sa oras sa tinakdang oras ng pagpupulong. Kasunod natin ta halimbawa, pakitang gilas. Ayon, alam na alam naman natin siguro yon. Ayon, tama. Kilos pakitang yabang. Ayon, mahilig magpakitang gilas sa trabaho, mga bagong pasok na nga empleyado. Ibig sabihin, nagpapakita sila ng mayabang na galaw upang mapuri sila sa kanilang ginagawa. Ang tawag doon, pakitang gilas. Naintindihan ba? Kasunod, pakitang tao. Ginagawa lamang para ipakita sa tao. Ayon, maiuugnay natin to sa mga politikong tiwali, di ba? Ah, magagamit natin ang salitang idyomang ito sa mga pakitang taong politiko na nagpapakita lamang ng maganda pag na'y nakakakitang mga botante. Naintindihan ba? Kasunod ay palabigasan. Kuha na ng ikabubuhay sa pamamagitan ng pagsasamantala. Ayon, ah, ibig sabihin, ah, sinasamantala natin ang isang tao dahil tayo ay may napapakinabangan. Ayon, ang tawag doon ay palabigasan. Naunawaan ba? Ngayon, ay dadako tayo sa susunod pang halimbawa. Palamunin. Ayon, pakain lamang, ayaw gumawa. Ito yung mga salitang sinasabi sa mga taong tamad na gusto lamang ay susubo na lamang at pupunta na lamang sa kanilang tirahan pagkakain lamang. Ang tawag doon, palamunin. Kasunod, paligong uwak. Paligong buhos tubig lamang, walang sabunan, walang hiluran. Ito yung mga taong mga tinatawag natin palibong, paligong uwak na kung saan ay naliligo lamang sila upang mabasa ang buhok, magmukha lamang silang bagong ligo. Kasunod, palubag loob. Ipinagkaloob sa isang tao upang hindi sumama ang loob. Ito ay isang ginagamit sa salitang pampalubag loob para hindi magtampo sa atin ang isang tao. Pamasak butas. Hindi ito literal na pamasak na isang bagay na ipapasak natin sa butas. Ito ay salitang idyoma, may mga pagdisipot ng taong nakatakdang dumating. Ito ay halimbawa na lamang ng isang taong Ah, isang taong magnininong, di ba? Kumukuha tayo ng isang proxy, pamasak butas ang tawag doon upang mapunan ng isang bagay, isang pang isang pangailangan natin, kumukuha tayo ng ibang tao para maging pamasak butas at matuloy ang ating uh, gagawin. Kasunod, pamatid gutom. Pansamantalang pang-alis ng gutom. Kagaya ng mga pagkain, naging pangsamantala, kagaya ng mga biskwit, ito ay kinakain natin upang mapawi ng bahagya ang ating gutom. Kasunod, pamatid uhaw. Kung tayo ay may pamatid gutom, meron tayong tayong tinatawag na pamatid uhaw, na kung saan ay anumang uri ng inumin na uh, bahagya tayong mapapawi ang ating uhaw. Ngayon ay naunawaan naman natin siguro ang, ang mga halimbawa ng idyoma. Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang gawain na kung saan ay bibigay ng tamang kahulugan ng mga salitang idyoma. Handa na ba kayo? Ngayon ay i- i- ilalapag ko na. Gaya ng paninilang puri, pantawid gutom, paparon ka pa lang, pauwi na ako. Parang aso't pusa, parang bakulaw, parang biniyak na bunga, parang kabute, parang kalabaw, parang dinaanan ng bagyo. Ngayon ay naintindihan na natin kung ano ang idyoma at ang mga halimbawa nito. Naway sa ating pagtatalakay ay maunawaan natin ang mga salitang idyoma na karaniwan natin naririnig sa ating komunidad. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa pakikinig at panonood. Salamat po at mabuhay!